Ay, kuha mo.
Hmm.
Ha? forty point two? Naku, Mo. Ang taas ng lagnat mo.
Hmm.
Ha?
Hmm.
Alam mo, kailangan mo uminom ng maraming tubig, bibigyan kita ng gamot. Gusto mo ba ng ginger tea?
Hindi na mo. Yakap mo lang kailangan ko. Okay na ako.
Alam mo ikaw, may sakit ka na, lumilinya ka pa. Hmm?
Hmm. Mo,
Hmm.
sino kaya naglagay ng bimpo sa likod ko kanina, no? Sana naman hindi yung Mumu, kung sino man yun.
Alam mo, Mo, baka nakalimutan mo lang na nagpalagay ka o nilagay mo yun. Tsaka yung mga bisitang darating, huwag kang mag-alala doon ha. Ako na bahala. Okay?
Hindi mo. Tara, tulog na tayo.
Sige, ayun na.
Hmm. Yaya Maning. Yaya Maning. Yaya. Yaya Maning.
Mo!
Ah.
Sino yung binabanggit mong pangalan?
Ah. Hindi.
Gusto mo dalhin na kita sa ospital? Halika na.
Hindi, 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 hindi. Naalala ko lang si... Si Yaya Maning.
Oh.
Si Yaya Maning kasi yung siya nag-alaga sa akin nung bata ko. Tsaka naalala ko dahil tuwing may sakit ako, siya yung nag-aalaga sa akin. Kaya ko to. Halika, pahinga na tayo.
Pahinga na, ha? Sige na.
Hmm.
Ay, naku.
Hmm.
Taas ng lagnat mo. Ayusin mo ito.
Mo?
Mm.
Paano? Paano mo nalaman yung lalabay na yan?
Anong lalabay?
Yung, yung nilalabay, yung hinaham mo. Naalala ko tuloy nung bata ko.
Mo, nananahimik na ako para makatulog ka na. Anong lalabay?
Bro.
Sandali. Ano ba? Alam mo kung sino ka man, pwede ba? Pagpahingin mo muna yung asawa ko. Nakita mo naman, di ba, may sakit? Naku, huwag mo akong ginagalit, ha? Sige, kung matapang ka, ako na lang harapin mo. Ano?
Ha?
Nakikita mo siya? Ha?
Yaya Maning? Yaya Maning?
Jose, ayos ka lang ba? Aba, hindi ka natatakot nakakita ka ng mumu? Himala ito.
Si, si Yaya Maning nakikita ko. Yung, yung yaya ko nung bata pa ako.
Ah, talaga?
Sinasabi ko sa'yo si Yaya Maning. Yaya Man... Ay, Yaya Maning. Anong ginagawa niyo rito?
Ay naku, kung alam mo lang, kanina pa kita gustong kausapin. Kaya lang alam ko, duwag ka sa multo.
Grabe ka naman. Oo eh naman, grabe ka naman. Huwag makaduwag. Siyempre, totoo kaya yung phasmophobia?
Hoy, pasmo? Pasma? Eh baka kaya ka nilalagnat kasi may pasma ka.
Hindi mo. Yung tawag sa fear of mumu.
Ah.
Ba't ka nandito, Yaya?
Ma? Pero alam mo, naramdaman ko na parang kailangan mo raw ako. At tama nga, may sakit ka.
Hmm, galing mo talaga, Yaya. Don't worry. Ngayon pa ba? Paano ba naman ako hindi gagaling? Eh, nandito na ang dalawang uh, pinaka-favorite na babae ko sa buhay ko. Siyempre, nandito ang aking Mu at ang aking Yaya Maning.
Nako, big boy na talaga tong Joselito namin.
<laughs> Mm, ay, ah, Yaya, ah, no, no touch please kasi mumu pa rin kayo.
Oh.
Medyo malamig pa kayo. Baka matakot na naman ako.
Sorry, sorry.
Ay.
Nasaan siya?
Andito.